Knockout lang ang paraan para manalo si Teofimo Lopez kay Lomachenko. Mukhang nagmamadaling sumikat itong si Teofimo Lopez dahil kakahawak lang niya ng kanyang unang titulo ay makikipag-unification fight na siya agad at sa hari pa ng pound for pound na si Vasily Lomachenko. Hindi lang unification fight ito, kundi undisputed ang mananalo dito kasi nakataya ang apat na belt. Napakalaking laban nga ito dahil isa ito sa pinananabikan ng mga boxing fans na matchup, lalo na sa Amerika. At sa laki nga nito, eh gustong makuha ng Saudi ang laban na ito at ganapin sa kanila. Ayon nga sa promoter na si Bob Arum ay nakikipagbidding daw ang Saudi para dun ganapin ang laban. Mukhang swerte itong si Bob Arum dahil napakalaki ng ibinigay ng Saudi sa laban ni Anthony Joshua at Andy Ruiz na forty million dollars. Kaya malamang malaki rin ang ibibigay ng Saudi sa laban ng Lopez at Lomachenko. Si Teofimo Lopez ay may kartadang fifteen wins, zero loss at twelve knockouts at twenty-two years old lang. At si Vasily Lomachenko ay may kartadang fourteen. Pero kahit pareho silang naka fifteen fights sa pro boxing, eh malayo ang agwat nila sa amateur. Matindi ang amateur record ni Lomachenko, nakadalawang gold siya sa Olympics. Nakasali din naman si Lopez sa Olympics, pero unang round pa lang ay talo na. Malaki rin ang agwat nila sa professional boxing, kahit pa pareho silang fifteen fights at si Lomachenko ay may isang talo at si Lopez ay wala. Eh sa fourteen na laban ni Lomachenko ay puro world championship lahat. Samantalang si Lopez ay isa pa lang ang championship fight niya. At ito yung huling laban niya na two round lang ay tinapos niya ang kalaban niya.
What a beautiful boxer. Yes. He well, and our, our great Spanish interpreter, Jerry Elias, and he can talk.
With both fighters in different places. There's that short left hook by Lopez that sends Commey back here at the start of round two. Oh, what a big shot by Lopez! And
Ayon kay Bob Arum, may nakatakda na nga ang laban ni na Lopez at Lomachenko na gaganapin sa April o May. Ang hindi pa alam ay kung saan gaganapin. Marami naman ang nagtatanong kung handa na ba si Teofimo Lopez na labanan si Lomachenko at kumpiyansa naman ito na tatalunin niya si Lomachenko. At ang rason niya ay hindi kakayanin ni Lomachenko ang power punch niya dahil maliit ito. At ang sabi naman ni Bob Arum tungkol sa labang ito ay punong-puno daw ng sorpresa si Lopez. Dahil ang huling laban nito kung saan inagawan niya ng W B C title si Richard Commey ay tinapos lang niya sa dalawang round. Ang tanong, masosorpresa na naman kaya ni Lopez ang mundo ng boxing o ang hari pa rin ang mananalo na si Lomachenko? Tingin ko naman ay hindi mananalo si Lopez kung desisyon ng laban. Mananalo lang siya sa paraang knockout. Pero pwedeng pwede niyang manockout si Lomachenko dahil napatumba na ito ni George Linares.
Five years ago with Manny Pacquiao, if I told you, you'd say,
Lomachenko goes down.
Here it is. Loma walking straight in. Getting real overconfident. Got clipped with the
Pwede rin naman no mas ulit. Pasusukuin na lang ni Lomachenko si Lopez dahil tatadtarin niya ito ng suntok na manggagaling sa iba't ibang anggulo at mga kakaibang anggulo. Salamat sa panonood, paki-like, comment, share itong video at subscribe ka na rin. Salamat.
Teofimo Lopez delivering on everything he said he would.